Ano may papangako mo na hindi ka na aalis?
Ah, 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 Darangke, uh, tunod, tunod, din ako aalis. Dito lang ako para tataba ako, para para kakain ng madami, lalaki tiyan ko. Doon, ah, Manila, Pasay, Makati. <laughs> Tapos, ah, Elementary Tulukan. Nilimas ako lahat ng tao. Ah, talapitingi, ayaw nila bigay. Oh,
Morning, morning mga kababayan. Si Vandam ay nagising na. Aga mo nagising, Vandam?
oh, oh, ah, magang gising ko.
Kopi ka muna, kopi.
Ah, tupi ako, talagang tapi.
Hmm. Di ba? May taga-serve sa'yo ng kape uh, umaga, uh, hapon.
Oh.
Saan ka pa? Dito lang yan kay Daddy Frankie.
Ito, ah, Aliyah, ito, ah, marinda ko to. Oh, ang this week.
Merenda.
Ah, ah, B C B. Ah, marami, marami akong barya, eh, B C B. Unti lang barya ko eh. Oh,
Ano masabi mo kay Boss J B? Di ba nagpaalam ka sa kanya nung huling yung huling video mo na sa palengke ka lang pupunta?
ah, ah, ah,
Bakit umuwi ka ng ano ng Manila?
dati, ah, ah, B C B. Ah, dati, ah, ah, paalam ako eh. Ah, si Tilab eh, ah, asawa ni B C B. Ah, yung limandaan, pambayad ng doktor. Dati yung limandaan, anong bigatan.
Hindi.
Ha?
Mali. Di ba nung ano, ba't ka umalis?
Ah.
Nagpaalam ka kay Boss J B. Dumiretso ka ng Manila.
Dati, ah, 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 apa, napayagan ako eh. Nandun ako, yung,
Pinayagan kang pumunta ng palengke.
ah, puntang,
Pero hanggang palengke lang, bakit nag-abot ka ng Manila?
na, na, ah, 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 para ko, na yung bus, hinto yung bus. Tapos yung, yung lalaki, baba yung lalaki yung bus. <laughs> Nasyat ako, tapos puntang Manila bus. Ta, ta, tapos naman, ah, ah, nakarating akong, ah, Pasay, Makati, Manila. Tapos, tapos, ah, tapos, ah, uh, ni, ninimos mo na ako. Ang ninimos ako, mga tao sa Lapadingi. Tapos, ah, ta, ta, tapos na, nabuo ko yung, ah, three hundred. Ta, tapos, <laughs> no, yung mayroong bahay napuntahan ko. Tapos yung, yung mayroong bahay, ah, hindi na, hindi na, hindi ako, ah, tanggap.
Hmm.
Uh, ate, ate yung mayroong bahay, marami nang natira.
Hindi ka kasi nagbayad.
Oh.
Hmm. Patingin ng ano mo, ang, ang bigat ng bulsa mo, ang dami mong nap napalimos.
Ah. Ah, ito eh. Ito.
Talagang gustong gusto mo mga labit hingi, ah.
Oh.
Uy, ang dami, ang barya.
Dami.
Paano ka manghingi?
Uh,
Dami niya na.
ito, apat yung tandaan ko eh.
Isang daan na ibig sabihin, marunong ka pala magbilang. Uy, yung bilang. Sige nga, lakas mo nga.
Uh, uh.
Ang dami.
Marunong pa palang magbilang. Paano? Sige nga, tignan natin kung marunong magbuo ng isang daan.
Yan, yes, sixteen. Ah, twenty.
Uy.
Tapos ito naman. Ah,
Wala na.
dalawa twenty, tapos twenty. Tapos ah, ito naman. Ito, ito twenty. Tapos ah, ito, be, ito twenty. Tapos ito naman. Itandaan.
Uy, very good. Marunong, no?
Uh,
Marunong po si Vandam. Marunong pala talaga to, ha? Yeah. Hindi mo na kayo maisan, Vandam. Marunong ka pala talaga. Biruin niyo po.
ito,
Ah, dinala siya ng Daddy Frankie dito sa Ma- Malasiqui.
ikwenta.
Tapos nung unang umalis siya, nakabalik siya ng Makati. So, palaisipan sa amin nung una. Tapos ngayon, pangalawang pagbalik niya, nakabalik siya ulit. No? So, marunong talaga si Vandam, pati magbilang.
Ano hintay mo? Kain na. Uh, yung kape, mainit pa, ah, bago pinsa, bago gising ako.
O, sige, kape ka muna. So, ang gising, umitim ka Vandam eh, oh. Tapos nangayayat ka.
May, dati, mataba. Nandun akong Manila, Pasig Makati, pahit mayayayat. Dati yung tiyan ko maliit. Dati, mal, dati malaki tiyan ko dati, dati mataba ako. Ngayon, hindi ako mataba. Maliit ang tiyan ko. Dati yung tiyan ko di malaki, maliit ang tiyan ko. Dati mayayat ako eh. Dati ang uh, tantaw niya walang kain.
Isang taon, eh dalawang, tatlong linggo ka lang nawala.
Oh. Dati, dati lahat ng mga tao, ninimasan ko, ayaw nila ako pakainin.
Bakit daw?
Oh. Dati yung, yung pera ng mga tao, dadamitin nila, ah, pambili ulam, bigas, oh, para para sa pamilya, mga asawa nila, mga anak. Uunahin nila, <laughs> uunahin nilang sawang anak, ang pambiling bigas, ulam. Matapos unahin, ah, ah, mabigat tayo, unti lang bariya. Oh.
Hmm, buti binigyan ka pa nila.
Dati, yung, yung hinabi, hinabi ko ng tao, ah, ah, mga tao, pakainin mo ako, yung, yung tiyan ko, walang laman. <laughs> Tapos, tapos yung, yung, yung lalaki, yung lalaki, maawa sa akin. <laughs> Uh, Bibili ako pare. Oh, bibili ako pare.
Hmm.
Sila bayad. Mga tao. Oh.
Nakita ko yung ano mo, post mo sa...
Yan.
Ba't iba na naman ang Facebook mo? Ang galing mo talaga. Paano ka nakapagawa ng Facebook?
Oh.
Ah, nakita ko sa post mo, may galing ka kay Kuya Pinoy Big Brother, ah.
Hmm. Dati, dati, asli ako artista eh.
Bahay ni, bahay ni Kuya?
Ah, hanapan akong uh, I D. Oh, nari, nari, hanapan ng I D.
Oo. Hmm.
Nari, may I D ako. Makapasok ako. Tanggapin ako. Kung walang I D, ah, hindi, ah, walang tanggap. Hmm.
Ba't hindi ka tinanggap sa bahay ni Kuya?
Hanapan ng I D, hanapan ng uh, I D barangay. Oh.
Ba't ka nagpunta doon?
Eh, dati, ah, hinabi ko turatikan. Hmm. Turatikan. Asli akong artista eh, bahay Suya.
Uy!
Uh, atong I D mo, <laughs> walang I D. Tama. Uh, kuha ka ng I D barangay, tapos may I D ka, pakita mo sa akin, tanggap ka ng uh, bahay na Suya. Oh. Eh.
Anong sabi sa'yo ng guard?
Eh. Dati, dati, tapos, ah, uh, sabi ko, kuha ka ng I D, tapos, ah, antayin kita dito, tanggap ka ng bahay na Suya. Eh, mga, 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 mga barangay Manila, ah, wala akong bigan. Dati Manila, wala akong bahay. Oh, eh, eh.
Hmm. Hindi kasi tinatanggap sa bahay ni Kuya, ano, hindi bulol.
Hmm. Tara, diretso yung salita ko.
Dapat to, oo, diretso salita.
Ano, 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 ano meron ng bahay ng Suya? Yung talog, meron winimpon.
Mga artista. Oo, may internet.
Tapos yung, yung tulugan ko aircon.
Oo.
Malawak sa loob doon.
Oo, malawak.
Ito ko, ito ko, ito ko pasukin eh. Yung tulad di ako pasukin eh. Sarado yung gate eh.
Hindi ka kilala, eh. Dapat nagpakilala ka. Ako yung, ako yung artista kay Daddy Frankie, kamo.
Ano sabihin ko doon? Hmm, diba? Tulad tulad akong artista ni Darangke, pasukin ba bahay ng Suya? Hmm.
Sayang, hindi mo sinabing ganon eh. Kung sinabi mo sana, nakilala ka.
Pa- para makapasok ako sa loob.
O malay mo,
Hindi, wala pa ng I D. Para makapasok.
di ba may I D ka sa barangay?
Oh,
P W D?
pwede yun.
Oo.
Papakita ko para, para tanggap ako bahay ng Suya. Yung bahay, yung bahay ng Suya, tatanungin ako.
Oo.
Oh.
Papatulogin ka. Siguro sa...
Sabi ng bahay ng Suya, sabi.
Pwede ka na, Vandam, dito tagahugas ng, ng plato. Payag ka.
Lato.
Oo.
Hmm, hmm, basuya. Basuya, marami, marami pararo doon. Marami.
Palaro.
Oh. Iba-iba. Iba-iba yung pararo ko doon.
Ano bang, ano bang talent mo?
Hmm. Ito ko yung tali ko. Na, ito ko, wata, ihra ko, si, ihra ko si Tumay ito, yung Bata Piapo. Hmm.
Ex, extra ka sa Coco Martin, Batang Quiapo? Sige nga. Uy, uy. May tunog pa. Uy. Uy, machine gun.
Yan. Up, up, up. Tika lang, tika lang, sabi ni, ni Kuya.
Eh.
Parang nakita ko, napanood ko na yan eh. Hindi na obra sa akin yan, Vandam.
Napanood mo?
Oo, napanood.
Ba, tuya?
Oo, napanood ko na yan, sabi ni, bahay ni Kuya. Wala ka bang ibang talent?
Ah.
Ano pang talent mo, Vandam?
Para, para, para tanta pang bahay na tuya.
Oo.
Ah. Ah. Ano, okay na. Tanta pa ko. Ah.
Hindi pa.
Hindi pa. Ah.
May mas marunong pa sa'yo, sabi ni, sabi ni, sabi ni Kuya, kanta ka na lang daw.
Ba, tuya?
Oo, kanta ka na lang.
Tanta ko.
Oo, kanta ka.
Sam, Sam, eh, sino, sino kasama yung bala tuya?
Kan, ka, ka, artista, mad, mm, magaganda.
Puro, oh, makasama ko lang, puro, puro, puro babaeng artista lahat, makasama ko lahat doon.
Mm, mm. Kanta ka muna daw para makatanggap ka.
金有啊，呀金有眼金的，金有有心金的，大金有有有啊，呀金金金金金的金金金，呀有啊金金的，金金有有有有有，呀一有有的的，大金有有一有啊，金金的西有有一，金的有是的哇，金金的金金的。
Mapa
金家就我我心就有心。
Up! Vandam! Hindi ko naintindihan, Vandam.
Pare, pare, yung butas yung tuya, ah, nakuha mo? Eh, Sam,
Wala bang ibang talent, Vandam?
Sam, patingin, patingin, Sam,
Balita ko, marunong ka magtawag ng jeep.
Sam,
Saan ka ba dati nagtatawag ng jeep, Vandam?
oh, ah, ah, balik, balik kawak, Moinos, Bas, Baclaran, ah, ah, Piapo, Busuya, ah, Malabon, Navotas, Balintawak, ah, Piapo, Busuya, Marilao, Ikawi, Bulacan.
Ano yung Balintawak? Saan yung Balintawak, Vandam?
Doon, doon na, Balintawak. Tapos yung kabila, ah, Navotas.
Vandam, tayo ka, ban tayo ka, Vandam.
Yung kabila, Malabon.
Kunwari, ako yung pasahero mo, Vandam.
Ah, oh.
Punta ako Balintawak. Paano ka tatawag?
Ah, balik, Balintawak, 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 ba, Balintawak, Balintawak, Balintawak. Oh.
Hindi ba maliligaw dyan, Vandam?
Ah, hindi, sama na eh. Tatay, takay yung Balintawak, palengke. Oh.
Magkano, Vandam, doon?
Yung Balintawak, ah, twenty lang, pasahe. Oh.
Punta ako ng munisipyo, Vandam. Samahan mo ko tayo ng birth certificate.
Puti-puti, sige. Tate, paparay ka tate. Ah, anong, ah, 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 balik, balik kawag.
Sige. Balin, balin, balintawak lang ako.
Hindi, tatakay na tate. Tate, takay ka na. Oh, tapos yung,
Anong tatanong ko doon sa munisipyo, Vandam, pagdating ko?
sabi mo, ah, ah, tito ng, uh, tito ng Manila. Oh.
Kuha na ng birth, birth certificate.
Oh, tapos yung, ah, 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 puti-puti, tapos yung, sabi tate, nabigyan ako ng, ah, lima piso. Ah.
Sasama ka sa akin, up, kuha tayo ng birth certificate. May birth certificate ka na ba?
Wala nga, wala akong puti-puti eh.
Ay, saktong-sakto, sama ka na sa akin. Para makakuha tayo ng birth certificate.
Ah, ah, Tam, pati, pati kung, pati kung paano tuya. Ah, sarado, tapos yung, tapos yung, ba, yung bahay ng tuya, dabi, bukas yun.
Ay,
Yung bahay ng tuya.
wala ka pa palang birth certificate, Vandam. Hindi ka pa pwede dito sa bahay ni Kuya.
<laughs> Then, tanan, papakita ko I D pati, putik-putik, patanda pa ko bahay ng tuya.
Kuha ka, kuha ka muna ng kuha ka muna ng birth certificate mo.
Ah, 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 Tam, anong, anong, anong pagkain ni Basuya? Puro masarap ang, ang pagkain ni Basuya?
Hindi. Oh, masarap pag, pag may birth certificate ka na, pwede ka na.
Ah, ano? Meron putik-putik.
Hindi ka pala Vandam mapatatanggap, wala ka palang birth certificate. Paano yan?
Hindi, kukuha kong putik-putik, pati I D para pakita ko si Basuya. Ah, para, para si Basuya maawa sa akin. Ah.
Hmm. Eh, paano yan? Gusto ka nang ampunin ni Kuya Bal. Ayaw mo pa. Hindi may birth certificate ka na sana.
Sino?
Si Kuya Bal.
Si, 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 si Ban, ampun na no, dadala no, sa bayan, saman.
Oo. Oo. Si Kuya Bal, may kuya ka na, may papa ka na, may mama ka pa.
Ah, eh, leto, may suya ako, eh, merong mama.
Oo. Di ba? Kompleto. Ayaw mo kay Kuya Bal eh.
Eh.
Choosy ka pa eh. Sinong gusto mag-ampon sa'yo?
Ha?
Sinong gusto mag-ampon sa'yo?
Ito ko, ito ko, si Dar, si Drangke, si Drangke, tatay ko si Drangke. Oh, tapos si Mami Martin, nanay ko.
Hmm. Anong gusto mo? May gusto ka bang sabihin kay Daddy Frankie at Mami Rochelle?
Ah, uh, ato si Mami Martin, atalog.
Hmm.
Atalog di.
Oo.
Ah, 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 Mami Martin, si Drangke. Ah, ikaw ang amo ko, Mama, Mami Martin. Ah, mm, ah, ito, ito ko titinig ako sa'yo, sa'yo, Mami Martin. <laughs> Tate, ah, Dadalangke, tanan, mabay, tanan, mabay ka sa akin, ma, mabay ka sa'yo.
Ano may papangako mo na hindi ka na aalis?
Ah, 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 Darangke, eh, tunod, tunod din ako aalis. Dito lang ako para tataba ako, para para kakain ng madami, lalaki siyang ko. Doon, ah, Manila, Pasay, Makati. <laughs> Tapos, eh, ah, Elementary Tulukan. Nilimos ako lahat ng tao. Ah, talapitingi, ayaw nila bigay. Oh, si, <laughs> di si Kasoko. Yung, yung turitikan.
Soho, hindi suko.
Di, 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 hindi, di si Kasoko. Patawag mo si, si, di si Kasoko. Sabi mo, nandito akong talabas ng tala seven. Yung turitikan, ayaw na tawagin. Busy si, busy si, di si, si,
So, Soho, ay hindi suko.
si, di ba siya ba tawagan?
Magagalit, maririnig ka ni Jessica Soho, eh, sabihin mo suko.
Di ba siya tawag, ba siya ba tawagan? Di si Kasoko.
Soho.
Busy, busy si, ah, di si Kasoko eh.
Hmm, magagalitan ka
Yung, basibe, basibe, yung, yung, yung tala seven, sabi ko, ah, sabi ko, hindi, hindi, ah, asli akong artista sa puso eh, asli akong artista, tala seven.
Pa, pa, papaampon ka?
Ito, pan, mga dowe, si, si Drake, ah, ah, tanggapin ako, tapos papayagan ako si Drake, maawa si Drake, mabalik ako sa bahay ni Drake, tanggap na ako. Mm, mm, mm.
video.